Ang mabuting guro. Sa isang payak na baryo sa kabundukan, naninirahan ang isang karpinterong nagngangalang Elias kasama ang kaisa-isa niyang anak na si Mateo. Simple lamang ang kanilang buhay ngunit hitik sa pagmamahalan. Kakagraduate lang ni Mateo sa sekundarya at nangangarap na maging guro sa lungsod. Buong puso itong sinusuportahan ni Elias kahit alam niyang ito'y mangangahulugan ng pag-iisa niya balang araw. Isang gabi, isang malaking sunog ang sumiklab sa imbakan ng mayor. Doon nakalagay ang mga butil, mahahalagang dokumento, at ipon ng buong komunidad. May nakakitang tumatakbong binatilyo mula sa lugar, at di naglaon, nahuli ng mga tanod si Mateo. Nagngitngit ang buong baryo. Humingi sila ng hustisya. Si Mateo ay nalilito, nanginginig, at paulit-ulit na sinasabing wala siyang kasalanan. Ngunit isang kapirasong tela ng kaniyang damit ang natagpuan sa pinangyarihan ng sunog, sapat para paniwalaan ng lahat na siya nga ang salarin. Ang hindi alam ng lahat, ipinahiram ni Mateo ang kaniyang jacket sa kaibigang si Dario noong araw na iyon. Si Dario ang tunay na may sala. Aksidente niyang nasunog ang lugar habang nagnanakaw ng pagkain para sa kanyang mga kapatid na gutom. Hinarap ni Elias si Dario. Umamin ang binata, umiiyak, nanginginig, at puno ng takot. Nagsisisi siya, pero alam nilang walang maniniwala sa kanya. Ang ebidensya'y malinaw laban kay Mateo. At si Dario? Kung siya ang makukulong, magugutom at mawawasak ang kanyang pamilya. Kinagabihan, tahimik na nagdesisyon si Elias. Isang desisyong hindi kayang sukatin ng sinuman. Bago pa man sumikat ang araw, nagtungo si Elias sa harap ng mayor at buong tapang na umamin sa kasalanan. Anya, "Ako ang nagsunog, ako ang may sala, ang anak ko ay walang kinalaman dito." Hindi nanginig ang kanyang tinig, hindi kumurap ang kanyang mga mata. Tanging luha lamang ang pumatak sa kanyang pisngi. Nagtiwala ang mga tao sa kaniyang salaysay. Nagmamakaawa si Mateo. "Tay, huwag po, sabihin niyong hindi kayo ang may gawa." Ngunit ngumiti lang si Elias, hinaplos ang buhok ng anak, at mahina ngunit buo ang loob na bumulong, "Ang mundo ay nangangailangan ng mga tulad mo. Mabuti, tapat, at may dangal. Mabuhay ka ng tama. Magturo ka ng kabutihan." Kinabukasan, binawian ng buhay si Elias sa gitna ng plaza. Lumipas ang mga taon, natupad ni Mateo ang kanyang pangarap.
Siya ay naging guro, at araw-araw ikinukwento niya sa kanyang mga estudyante ang sakripisyo ng isang amang handang ialay ang lahat para sa anak. Hindi bilang isang trahedya, kundi isang leksyon ng tunay na pag-ibig at kabayanihan. Si Dario hindi na muling umamin, ngunit binago niya ang kanyang buhay. Naging tagapagsilbi siya ng komunidad, tumutulong sa mga dukha at nangangailangan. Taon-taon, sa araw ng pagkamatay ni Elias, tahimik siyang nagdadala ng mga bulaklak sa libingan nito at bumubulong ng, "Salamat, utang ko sa iyo ang lahat." Aral ng kwento. Ang tunay na pagmamahal ay handang magsakripisyo, kahit kapalit nito ang sariling buhay. Minsan, ang mga inosente ang pumapasa ng kasalanan ng iba, hindi dahil sa kahinaan, kundi dahil sa laki ng kanilang pagmamahal at kakayahang magpatawad.